Yo, kumusta mga kapambihira? Magluto tayo ng sinigang sa miso. At eto, mag-intro muna. So ayun mga pambihira, bumili nga ako ng isda na dorado. Eto. Ito yung may green at saka may kulay gold. So ito na ang mga ingredients natin mga pambihira. Simple lang. May labanos, kamatis, sibuyas, mustasa, sitaw, at saka siling green. Alright, so mag-isa na tayo mga kapambihira. Unahin natin ng sibuyas para hindi natin, hindi siya pumait, no? Ayan, halu-haluin lang natin. Din ilagay na natin ang ating bawang. Ayan, ilagay na natin. Then, isunod na rin natin ang luya mga pambihira. Yan, strip lang po ang hiwa natin. Depende po yan sa inyo. Basta sa akin, strip lang. Alright? <laughs> So, gisa-gisay lang natin yan mga kapambihira. And then, ilagay na rin natin ang ating uh, labanos. Or unahin natin ang ating kamatis. O, yan. Unahin natin ang ating kamatis. So, kailangan durog na durog ng ating kamatis para mas may lasa. And ilagay na natin ang labanos mga kapambihira. Gisahin lang natin. And after nyan, gisahin, lagyan na natin siya ng mineral water. Alright. Na, tama po na rin ninyo is mineral water. Yan. After natin yan malagyan mga pambihira, pakuluin lang natin yan ng ilang minuto. Ayan, takpan natin. At ito na siya ngayon. Kumukulo na mga pambihira. And halu-haluin lang natin. Right. So, yun, lagyan na natin si sitaw. Ayan. So, mga kapambihira, i-comment nyo lang kung paano style ang inyong pagluluto ng sinigang sa miso. Ayan, ilagay na rin natin yung miso mga kapambihira. Uh, bumili ako ng isang kasinlaki ng kamao ng bata. Ayan. Para mas maasim, mas masarap. So, ayan mga pambihira, kailangan tunawin natin, halu-haluin natin. And para yung lasa niya ay magsingkin doon sa mga ibang mga sangkap.
Amazing!
So, after na kumulo mga kapambihira, ilagay na natin ang ating isda na pinirito. Ayan. Sos Mariosep, ma makakain tayo ng pambihirang uh, tanghalian na ito mga pambihira.
Napakasarap. After nyan mga pambihira, ilagay na rin natin yung uh, pampaasim natin, no? Sinigang sa miso na Knorr. Baka naman. Matagal ang gumagamit, wala pa rin. Alright. So kung may kailangan nyo pa ng maasim, dagdagan nyo po na isang maliit. Ayan. Ako dinadagdagan ko. Para mas uh, mukasim talaga. Ayan. Sa mga nanay dyan, ayan. Paki-comment naman po kung paano po yung style nyo ng pagluluto din ng uh, sinigang sa miso. So, nag-ano tayo, no, nag, uh, naglaway tayo sa ganitong klase ng sinigang, no. Sawa na tayo sa ordinary sinigang. So, gumamit naman tayo ng miso. So, inilagay na natin yung mustasa. Ayan, hinati lang natin yung dahon mga pambihira and yung siling green. After nya, pakuluan lang natin mga pambihira. Okay, so, hintay lang natin. And then, ayan na. Tinikman na. Tinimusan na. Sabi lang sa Batangas, ay tinimusan. Ayan. So, napa-approve na si Kapambihira dyan. Alright. So, ito na mga pambihira. Luto na. Ready to eat na. At ito na nga sa lamesa mga pambihira ang ating finished product. Alright. Bye-bye. God bless.